Matapos naman ng Estados Unidos, sumunod ang bansang Japan na nagpahayag ng pagsuporta sa Pilipinas matapos ang naging pangharas ng China sa mga barko nito sa West Philippine Sea. At kasabay nito, magbibigay ng higit sampung milyong dolyar ang Japan upang palakasin ang security at surveillance ng bansa sa nasabing disputed territory. Yan at ang iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Japan, pumirma sa isang kasunduan ang Japan at Pilipinas para sa ibibigay na security assistance ng kalapit na bansa na aabot sa one point six billion yen o mahigit sampung milyong dolyar. Ang naturang tulong ay layong palakasin ng maritime security at surveillance capabilities ng Pilipinas bilang tugon sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, kinumpirma naman ng global movement na Amnesty International na isang genocide ang pag-atake ng Israel laban sa mga Palestinian sa Gaza, kung saan umabot na sa higit isang libong katao ang nasawi. Matatandaan naglabas na ng arrest warrant ang International Criminal Court o I C C laban kina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant upang imbestigahan ang mga pinsalang naidulot ng giyera. Sa iba pang balita, mananatili pa rin sa pwesto si South Korean President Yoon Suk Yeol sa kabila ng mga ipinapataw na impeachment complaint laban sa kanya. Ayon sa kanyang ruling party, tututol sila sa impeachment motion na inihain ng oposisyon matapos ang kanyang nakakagulat ngunit maikling pagdedeklara ng martial law sa kanilang bansa. At iyan ang isang minutong hatid ng mga pinakamainit at napapanahong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.